Mars, tama ba na napuntahan ko si Nick? Samantalang nakipag-break na ako sa kanya kanina.
Ngayon ka pa ba aatras kung kailan nandito tayo sa tapat ng bahay? Sayang mga flowers, no? Ay nako, ako na napipindot ng doorbell.
Anong ginagawa niyo dito?
Ay! Kakaloka! Ang tanga-tanga ko! Andiyan na po pala kayo.
Nandiyan po ba si Nick?
<laughs> Wala. Wala si Nick.
Saan ho siya pumunta? Alam niyo po ba kung saan po si Nick pumunta?
Actually, hindi ko alam. Pero, ang dinig ko kanina sa telepono nung kausap niya si Steve, mambababae sila.
Mababae.
Oo. Eh, bakit mukhang takang-taka ka? Lalaking anak ko. Hindi naman katulad ng kaibigan mo dyan na nanlalalaki.
Opo. Nanlalaki po ako. Mars, huwag ka na malungkot. Hayaan mo, Mars, kung sila Nick ng bababae, manlalalaki tayo. Huwag ka na malungkot. Baka gusto mo, mambabae tayo.
Wala, kay Mars. Tama na yung ginawa natin. At least nalaman natin yung ginawa niya, di ba?
Manong bayad po, oh?
Ay!
Manong bayad, oh? Huh? Ano ibig sabihin nito? Ay! Huh? Bakit may ganito? Mars! Ang Kuya Waldo mo! Baka pati ang Ate Violet mo!
Ano to?
Mars, kanina kasama lang natin sila. Tapos ngayon, ito na. Ang buhay talaga ng tao, sandali lang.
Mars, ano ka ba?
Ay! Mars, eh! Ang Kuya Waldo mo!
Penoy!
Saan yung burros?
Balot! Penoy! Princess, Phil, gusto niyo yung balot?
Oh!
Kilala niyo kami? Oh, nagtitinda ng balot, may file. Sosyal!
Kuya, bakit ho kayo nandito? Ano hong meron?
Wala siyang kailangan. Pero ako meron. Kailangan kita, Cess.